Kasalaag, 300 kilo mga kasalaag, tuna, yellowfin mga kasalaag, saka kangkong, at saka luya, sibuyas. Ito lang halo natin mga kasalaag, konti lang. Importante makakain tayo ng hapunan ngayon mga kasalaag, dahil gabi-gabi na. Tapos na akong magsaing ng kanin mga kasalaag, oh. Dami pa. Ulpak. Mag-init muna ako ng tubig mga kasalaag para pang tula to mga kasalaag. Yan. Yan mga kasalaag ha. Yan mga kasalaag, tinitira ko ng luya at saka sibuyas mga kasalaag para itambog na natin to sa pinakuloang tubig mga kasalaag. No? Maghintay ka lang para tayo makatira, makakain na mga kasalaag, no? Itong sibuyas mga kasalaag, binalat-balatan pa natin para mawala yung mga tigas-tigas. Siyempre naman mga kasalaag, linisin talaga natin to pagkain to yung mga kasalaag. Kahit sibuyas luya lang mga lamas natin mga kasalaag, pirada pa rin to mga kasalaag. Dito makikita ang Boy Scout natin na pangmalupitan mga kasalaag, no? Bilis-bilisan ko lang ito mga kasalaag para tayo ay makakain ng mga kasalaag dahil gabing-gabi na mga kasalaag, oh. Kaya nga ginamitan natin galawang pangmalupitan mga kasalaag, oh, di ba? Tinapos ko na ito mga kasalaag, wala nang patumpik-tumpik pa dahil gutom na mga kasalaag. Hindi na papalipasin ito mga kasalaag, tirahin ko na talaga ito mga kasalaag para tayo ay bubusog na ngayong gabi mga kasalaag. Itong sibuyas mga kasalaag, itatambog na yan mga kasalaag para ito'y mabango-bango sa pinakuloang tubig natin mga kasalaag, no? Sinunod ko na agad yung luya mga kasalaag. Hindi ko na videohan dahil sinabay ko paglunod ng lamas mga kasalaag. Sinabay ko sa paghawak ng cellphone tsaka paglunod ng lamas mga kasalaag. Hintay natin ilang minuto para kumulo mga kasalaag para ilagay natin yung isda mga kasalaag. Ito mga kasalaag, kumulo-kulo na mga kasalaag. Ilagay natin yung isda mga kasalaag para iyan ay maluto na. Susunod natin mga kasalaag yung kangkong na naman mga kasalaag mamaya mga kasalaag, no? Dinadahan-dahan ko lang to pagtira mga kasalaag dahil sabay hawak ng cellphone saka sabay lunod ng isda mga kasalaag. Pagsasunod nito mga kasalaag, hindi na tayo mahihirapan mga kasalaag dahil may videographer na tayo mga kasalaag kukunin mga kasalaag. Dahil mahirap pa tayo ngayon mga kasalaag, tiis-tiis lang muna mga kasalaag, no? Kaya iyan mga kasalaag, nilagay ko muna yung cellphone mga kasalaag para hindi ako mahirapan sa paglagay ng isda mga kasalaag. Yung isda na yan mga kasalaag, apat na hati yan mga kasalaag, pero tatlo lang kami kumain mga kasalaag. Hindi natin akalain may dumating mga kasalaag, di ibigay natin yung isa mga kasalaag, di para share your blessing. Kung wala naman, di kung sino yung nagugutom, yun ang kumain mga kasalaag. Sa totoo lang mga kasalaag, hindi kami taga rito mga kasalaag. Taga Mindanao kami mga kasalaag, kaya nagsama-sama kami mga Bisaya dito sa isang bahay mga kasalaag. Pumunta kami dito mga kasalaag para makipagsapalaran lang dito sa Manila mga kasalaag. Baka sakaling makita kitang muli. Yun mga kasalaag, nilagyan ko ng asin mga kasalaag para ito'y maalat-alat konti mga kasalaag. At saka sinunod ko naman yung bitsin seasoning mga kasalaag para ito'y masarap-sarap, malinamnam na talaga mga kasalaag. At ito hinintay na naman natin ulit mga kasalaag na kumulo mga kasalaag para ilagay natin yung kangkong natin mga kasalaag. Final to eating now mga kasalaag. Tinakpan ko muna saglit para ito'y bilis kumulo mga kasalaag, uminit para ilagay ng kangkong. Ito mga kasalaag, itabi muna natin yung kangkong mga kasalaag para malapit-lapit, hindi tayo mahirapan sa paglagay ng mga kasalaag. O ito na mga kasalaag, kumulo-kulo na, ilagay na natin mga kasalaag. Buksan muna natin para ilagay na natin yung kangkong natin mga kasalaag. Dahan-dahanin na natin mga kasalaag dahil malait ng lutuan natin mga kasalaag. Oh. Kung akala nyo mayaman kami dito mga kasalaag, hindi mga kasalaag. Dahil nakikiupa lang kami dito mga kasalaag. So ngayon mga kasalaag, pinaslak mo natin yung mga kangkong mga kasalaag para makasya dito sa lutuan nating maliit mga kasalaag. Oh. Pati sanga-sanga ng mga kangkong mga kasalaag, sinama ko ng mga kasalaag. Oh. Sayang naman kasi itapon mga kasalaag, sinama natin yung pagbili mga kasalaag. Kaya sama rin natin pagluto mga kasalaag. Hinalo-halo ko lang ito kunti mga kasalaag para ito'y maluto ng maayos mga kasalaag. Hintayin na lang natin tong kumulo-kulo mga kasalaag para ito'y hainin na natin mga kasalaag. Pagkatapos kainin na talaga natin to mga kasalaag. Final to eat now na talaga mga kasalaag. Oh. Takpan lang muna natin to ulit mga kasalaag para bilis kumulo-kulo mga kasalaag. O ito na mga kasalaag, hinalo-halo ko lang mga kasalaag. Tiningnan ko lang talaga mga kasalaag kung luto na ba talaga mga kasalaag. Pero sarap-sarap talaga mga kasalaag. Oh. Ko mga kasalaag, sarap talaga ito mga kasalaag. Oh. Kahit dalawang lamas lang nilagay ko dito mga kasalaag, sibuyas saka luya lang to mga kasalaag. Pero suwabe talaga to sa sarap mga kasalaag. Okay mga kasalaag, final to eat now na talaga. Kasalaag, kain muna kami mga kasalaag ha. Ito na mga kasalaag oh. Wala, karidi na. Okay, fire na. Kain na. Nira na mga kasalag. Basta-basta rin mga kasama natin mga kasalag ba? Huh? Sabi, ah!
Karon kasalaag ha.
Yun na, fire na.
Tirada na.
Madilim kasi dito mga kasalag eh. Hmm? Oh, grabe. Binahog talaga mga kasalag oh. Ah, ang sarap. Gulay, hindi pa ata to kakain ng gulay ah. Eh, pasok ko na kayo sa bahay ko.
Isa.
Okay. Fire na.
Kain.
Mm.
Kain tayo mga kasalaag.
Tirada, tirada.
Ito yung recipe ni ano, paring Kasalaag.
<laughs> Kasalag. <laughs> Yun. Para lumaki yung ano, best spark plug.
May hotdog pa kami rito.
Da. Hati-hati.
Hati-hati ang kapatid.
Ayun na. Eh, kain. Fire. Kain tayo mga kasalaag, oh.
Hindi pala dito mawa.
Kangkong.